Mga kaibigan, magandang hapon. Andito na naman ako, nag nagwawalang hiya na naman ako kay Robin Padilla. Kasi napanood ko siya sa YouTube kanina <clears throat> na nagdadrama sa buhay. Sinasabi niya na wala daw gobyerno. Eh ano siya? Bakit di, bakit di ba? Bakit pa siya nandyan sa Hig, Dadahig sa, sa Netherlands ngayon? Bakit? Anong, di ba isa siya sa mga sa gobyernong sinasabi niya? Di ba napakabobo niya? Ang tanga mo, Robin Padilla. Tang ina mo ka talaga talaga. Palamunin ka ng ba, taong bayan. Animal ka. Patay gutom ka maging senador, hayop ka. Wala ka namang alam. Peste ka. Tandaan mo yan. Ngayon sisirain mo pa, sisiraan mo pa ang aming Pangulong B B M. Ang kapal na pagmumukha mo, hayop ka. Dapat sa'yo, natuluyan na nung nadisgrasya ang sinasakyan mo dyan sa dahig. Gago! Putang ina mo. Nakakagigil ka na. Papaawa pa siya, epek-epek na nalaman, gago siya. Hindi na, kala mo makatotohanan pa nagagawa ng gagong ito. Senador, nandun sa Netherlands, ano? Okay lang inang to, hayop ka. Dapat sa'yo mamatay.